Musta yung mga kalaban ko? Napatumba niyo na ba?
Eh, Mayor, may problema nga po eh. Masya-
Alam mo, Charles, kailangan kong manalo para maproteksyonan ko yung negosyo ko. Lalong-lalo na yung smuggle business ko.
Sir, may hawak po ako matibay na ebidensya. May C C T V po ako sa bahay.
Pag ako nanalo ulit, sisiguraduhin ko may mangyayari sa'yo masama.
Hindi na mangyayari yun. Oh, at hindi, hindi ka na mananalo.
O, Gob. O, sige, masusunod po. O, Brian, kumusta rin pinagagawa ko? Nabigay mo na ba yung uh, mga ayuda dun sa mga mahihirap para iboto ko?
Opo, Mayor. Ah, pamigay na po namin sa mga botante natin.
Buti naman. Nga pala, kumusta yung mga kalaban ko? Napatumba niyo na ba?
Eh, Mayor, may problema nga po eh. Masyado silang marami.
May mga kinuhang tao mo. Ang bobobo. Sayang lang binabayad ko sa kanila. Alam mo, mas mabuti pa, unahin natin yung campaign manager niyo. Dalawa tayong lumakad.
Sige po, Mayor.
Gusto ko lang makasigurado na mawawala yun.
Tay, pwede ba kita makausap?
Bray, sige na.
Mayor, sir.
Ugh. Ano bang problema ng anak mong matinong pulis?
Tay, pwede ba? Tigilan mo na yung masama mong ginagawa. Hindi ka ba nakukonsensya sa ginagawa mo? Ha?
Alam mo, Charles, kailangan kong manalo para maproteksyonan ko yung negosyo ko. Lalong-lalo na yung smuggle business ko.
Tay, naririnig mo yung sinasabi mo? Ha? Pulis ako, oh.
Hindi ka makakapagtapos kundi dahil sa akin. Marami tayong pera dahil matalino ako.
Tay, hindi ka naman kukonsintihin yung mali mong ginagawa. Nagpulis ako para itama yung mga mali.
Charles, kahit anong gawin mo, lahat ng tao napapaikot ko. Uto-uto ko yung mga yan. Pera lang katapat niyan.
Sa tingin mo, may makukuha kang titistigo sa akin? <laughs> Papatawa ka. Kaya kung ako sa'yo, manahimik ka na lang.
Ah, Hepe, mukhang mahirapan tayo ah. Masyadong makapangyarihan yung tatay mo.
Alam mo, Cruz, wala akong pakialam. Kaya kahit tatay ko pa si Mayor. Ang importante sa akin yung batas. Alam mo, gusto ko nang matapos yung anomalyang ginagawa niya. Wala lang ako sapat na ebidensya pa eh.
Sir!
Teka lang, ma'am.
O, miss, miss, paupo ka.
Sir!
Teka lang, miss. Hindi kita maintindihan eh. Pwede bang pakitanggal ng mask mo?
Sir! Ako po yung campaign manager ng kalaban ni Mayor Marlon. Pinagtangkaan po yung buhay ko. Pinasok po ako dun sa bahay ko. Kaya muntik na akong mamatay. Kailangan niyo po akong tulungan.
Miss, kumalma ka lang. Huwag kang mag-alala. Poroprotektahan ka namin. Kailangan lang namin na matibay na ebidensya. Baka mamaya kasi, miss, gawa-gawa mo lang yan. Kasi, syempre, kalabang ka ni Mayor, di ba?
Sir, may hawak po ako matibay na ebidensya. May C C T V po ako sa bahay. Ito po. Kailangan ko maka... Sino ka, ha? Anong ginagawa mo dito? Paano ka nakapasok sa bahay ko?
Magtanong kung sino ako.
Mayor? Mayor, anong gusto mong mangyari?
Alam mo gusto ko mangyari? Iatras ng kliyente mo yung pagtakbo niya.
Hindi ko yun magagawa. Tapat ako sa kanya.
Eto, dalawang daan libo. Siguraduhin mo lang na aatras yung kliyente mo.
Hinding-hindi ko magagawa kung ano yung gusto mo. Hindi ako matitinag sa pera mo. Isa kang korap!
Ganun ba? Brian, alam mo nang gagawin mo dyan.
Mayor!
Ano?
Pasensya na, ma'am. Trabaho lang.
Huwag mo kong papatayin, please. Marami pa akong gustong gawin. Virgin pa ako. Gusto ko pa makatikim ng lalaki.
Virgin ka pa? Sa edad mo na yan, virgin ka pa? Huwag mo ko niloloko.
Ako, virgin ako. Gusto mo ba akong tikman? Ha? Gusto mo ba?
Sige. Bago ka pumunta ng langit, papatingin ko muna sa langit. Ga.
Hepe, sapat na ebidensya na yan.
Hepe, ginawa ko lang yun kasi wala na akong ibang paraan para mabuhay. Kaya, kailangan niyo akong protektahan. Baka balikan ako eh. Napagkasundo lang po namin na pagkatapos namin gawin yun, hindi na po ako magpapakita.
Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Ah, Bruce, kunin mo yung ebidensya at ipasok na sa Witness Protection Program para sigurado tayo sa kaligtasan nitong taong to.
Okay, sir. Copy. Tara na, miss.
Ma'am, huwag ka matakot. Sigurado safe ka dito.
Salamat, sir.
Tara na, miss.
Ah, magandang gabi sa ating mga viewers dyan. Welcome sa ating um, Tutok Balita dito sa P O T G News Live. And now, kasama natin ang ating uh, mayor na tatakbo ulit ngayong darating na eleksyon. So, Mayor, mag-hi po muna kayo sa ating mga viewers and mga netizen na mga nanonood sa atin ngayon.
Ah, sa mga kababayan kong minamahal, kaya magandang gabi po sa inyo lahat.
So, Mayor, ano naman yung aasahan po namin sa inyo ngayong tatakbo po kayo ulit sa second termino po ninyo? Ano po yung gusto nyong ipatupad na mga proyekto na uh, mahuhook po yung mga kababayan natin para iboto po kayo?
Alam mo, maganda naman yung mga proyekto natin na last term ko, di ba? Uh, ngayon, gagawin natin solido yung pagtulong natin, lalong-lalo na doon sa mga mahihirap nating kababayan. Bibigyan natin lahat sila ng ayuda hanggat maaari.
Ah, Mayor, ayuda? Anak ko, Mayor, kayang-kayang gawin ng mga kalaban mo yan.
Uh, alam mo, hindi lang naman yun yung project namin eh. Lalong-lalo na unahin natin yung mga lugar na mga sira-sira yung kalsada, papaayos natin lahat.
Ah, Mayor, lumang style na yan kasi, di ba, yung mga maayos na mga daanan dyan, sinisira, tapos yung mga sirang daan, yun pa yung hindi inaayos. Ginagawa lang naman na politika yan, Mayor, kasi para makakuha lang ng pondo.
Di ba, Mayor?
Alam mo, hindi lang naman yan yung mga project na naka-line up eh. Like yung maging safe itong bahay natin. Lahat ng kanto, lahat ng poste dito sa bahay natin, palalagyan natin ng C C T V para maging uh, safe.
Ay, nako Mayor, di ba delikado po kayo dyan? Kasi makikita ng mga taong bayan kung ano yung mga anomaliyang ginagawa nyo dito sa lugar natin.
Eh, ibig mo sabihin na, oh, anomalya.
Ah, Mayor, bago po kayo magalit, panoorin niyo po muna to.
Siguraduhin mo lang na aatras yung kliyente mo.
Hinding-hindi ko magagawa kung ano yung gusto mo. Hindi ako matitinag sa pera mo. Isa kang kurap!
Ganun ba? Ano to? Itigil niya yan. Itigil niya yung mga camera na yan.
Mayor, naka-livestream po tayo ngayon.
Mayor!
Tsaka napanood po ganyan ng mga taong bayan. Naka...
Alam mo, i-stop niyo yung recording na yan. Tigil niyo yan. Pag ako nanalo ulit, sisiguraduhin ko may mangyayari sa'yo masama.
Hindi na mangyayari yun. Oh, at hindi, hindi ka na mananalo. Ah, Cruz, sasama na yan.
Okay, sir.
Dali na! Charles, di mo pwedeng gawin sa akin to. Alam mo, pinag-aaral kita para proteksyonan ako. Hindi traidor rin ako.
Ano sinasabi mo? Ha? Obligasyon mo pag-aralin ako. At saka, hindi ko kinuha yung profesyon na to para gamitin sa masama. Pulis ako at gagawin ko yung tama. Kaya akong dungisan yung pangalan ko. Kung ikaw, ginagawa mong masama yung pagkatao mo, huwag mo akong idamay. Kahit tatay kita, kailangan mong managot sa batas. Sige na! Cruz, dahil mo na yan!
Sige na, Hepe. Tara na, Mayor. Sumama ka na.
Ah, uh, Marimar, mauna na ako ah.
Ah, Hepe. Gusto ko lang po magpasalamat sa inyo kasi kayo pa po mismo yung nagbigay sa akin ng ebidensya para uh, mahuli po mismo yung tatay po ninyo na sangkot po sa kahit anong anomalya dito sa bayan natin. Maraming maraming salamat po.
Alam mo, Marimar, ginagawa ko lang yung trabaho ko. So, paano? Mauna na ako ah.
So ayun na nga mga suki nating mga manonood dyan. Nakita na po mismo natin ang ginawang kalokohan ng mayor natin dito sa ating syudad at sa ating bayan. So ngayon, lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga tumulong at sumuporta para lang malaman natin kung sino yung mga nagpasimuno ng mga illegal na droga dito sa bayan natin. At maraming maraming salamat din po sa patuloy na pagsubaybay dito sa News P O T G Live. God bless you and thank you. Magbabalik po ang News Live dito sa P O T G Live.